Magandang araw po sa ating lahat. Dito naman po tayo mga kagrasa, no? Mayroon tayong uh, isang Kymco. So ang nangyari naman dito si ni Kymco ay yun po mga kagrasa, no? Ang kanyang breather, ang kanyang makina ay doon na dito na lumalabas yung usok. Ayan. Pag umandar siya ay lumalabas dito ang usok. At sa tuwing pandarin po natin ay mahirap po siyang pandarin mga kagrasa. So yan, tulad nito. Yan, mahirap siyang pandarin. Yan na. So yan dito sa kanyang breather. Yan, umuusok. So yan, umuusok mga kagrasa. Yan, grabing usok na malabas pag pandarin natin. So sa ganitong problema po ay tanggalin natin itong kanyang cylinder head. Unahin natin itong kanyang muffler. Then next, ito naman pong carburetor ng mga kagrasa. Tanggalin natin. Okay, kadalasan dito pag lumalabas ang usok sa kanyang breather ay kadalasan dito ang kanyang cylinder head gasket, no, ang magka-problema. Pero yun po mga kagrasa, no, tingnan natin kung ano ba ang pinakadahilan kung bakit uh, nagkausok. So hindi lang cylinder head gasket ang tingnan natin, marami pang tingnan natin mga kagrasa dito sa kanyang head kung ano ba ang dahilan kung bakit masisira o lumalabas ang usok sa kanyang pinaka-breather. So tanggalin muna natin itong kanyang cylinder head. So marami tayong gagawin dito na para maso, mabigyan natin ng solusyon itong kanyang usok na lumalabas sa breather.
So tulad nito sa ibang motor, kaya baka magka-problema tulad nito. Ayun po, cylinder head gasket uh, kadalasan dito ang may problema. Pero tingnan natin kung bakit ba ang cylinder head, kung ano ba ang pinakadahilan. So tanggalin natin itong kanyang camshaft sprocket. So marami tayong i-check dito. Tulad ng sa kanyang stud bolt at sa kanyang head, baka yun mga kagrasa, no, bingkong na. So maaari tayong magliha nito o maghigpit sa kanyang stud bolt kung bakit nasira ang kanyang gasket. Yan. Magkaalaman na. Tanggalin natin itong head. So yan po mga kagrasa, no. Yan, may bakas dito. Yan. Dito sa bisingaw. Dito lumalabas ang usok. Yan, patungo dito. Yan, kaya lumalabas sa breather niya. So yan dito. Patungo dito sa breather ang usok. Yan, dahil sa isang cylinder head gasket nito, tingnan natin. Yan, tanggalin muna natin para magkaalaman na. So, yon. Ito na. Yan, putol na ang gasket. Yan ang dahilan kung bakit umuusok mga grasa sa kanyang breather. So, yun po. Yan. Dito yan, pumapasok ang usok. Yan. So, yun po mga grasa, no? Magpalit tayo ng gasket dito. At, yun po. May gawin tayo dito sa kanyang cylinder head. Dito, so lihain natin ito. Yan. Para mapantay. Para hindi na siya bingkong. Yan o. Ipantay natin ito. Lihain dito yung portion. Na, yan, ang gasket. Baka magpalit tayo ng bagong gasket. Pag hindi natin naliha ito ay masisira lang. So yan. Lihain natin hanggat sa makuha natin itong bakas niya. Itong kanyang uh, gasket. Yan. Lihain natin ito mga grasa. Yan. Ingat-ingat sa pagliha, baka masubrahan.
Yan, i-level natin. So yun po ang gagawin natin. Liha tayo ng liha para mapantay. Kasi pag nagpalit tayo ng bagong gasket at hindi natin ito uh, niliha, ay maulit lang ang mga pangyayari. Masisira pa rin. So yan. Kulang pa, mayroon pa. Yan, liha, tapos tingnan kung okay na ba siya. Pag wala na ang kanyang uh, nilalabasan ng kanyang usok, yung kanyang ano, bakas. So yan, punasan natin. So yun, parang okay na. Kunti na lang. So yan. Dagdagan natin ng konti ng pagliha. So pagkatapos nito ay i-check ng lamang natin ang kanyang stud bolt pag okay na to. So yun, okay na to. Yan, okay na to. Yan, sobrang swabe na. Yan, okay na to. So yun po, i-check natin itong kanyang stud bolt. Pag lumuluwag ito ay dapat na mahigpitan. Kasi pag hindi ito nahigpitan itong apat na stud bolt, ay susunugin lang ang kanyang gasket at lumalabas pa rin ang usok sa kanyang breather. Yan, dahil sa combustion dito sa combustion chamber. Yan, i-check lang bawat isa. Dapat na mahigpit. Pag maluwag ay higpitan lang bago magpalit ng gasket. So, yung gasket na ilagay natin ay hindi po itong parang yan, itong karton, itong steel ang ating nilagay. Ito po ay tulad lang ng uh, Honda Dream. So, yun po mga grasa, no? Yung steel ang ating nilagay. Ito po, kasi matibay ito. Yan. So, yun po, bago natin ito ilagay ay maglagay tayo ng gasket oil dito. Yun, ito po ang kanyang luma. So, okay, okay lang, parehas lang. So, gasket oil muna bago natin ilagay itong pinagpalit natin ng gasket.
So yan. Ibalik na natin
So siguraduhin na lang ma-check ko yung apat eh.
para masubukan natin kung okay na ba siya. So sa mga problema mga kagrasa ng usok sa breather ay kadalasan ito lang po ang dahilan. Check lang ang stud bolt, check lang ang cylinder gasket, at uh, kung bingkong man ang head ay dapat nalihain. So yan po. So sa paglagay naman itong kanyang camshaft sprocket, ay ito po yun, ay ito lang po mga kagrasa, buksan natin itong dito. At dito naman sa ibabaw. E dito po natin tingnan ang timing T-mark sa flywheel. So pag nakita ng timing T-mark tulad nito, so ito yun po mga kagrasa, no? Yun, mayroong marking. So pag ganito na ay huwag nang galawin ang flywheel. Tapos ilagay na pabalik itong kanyang camshaft sprocket. Sa camshaft sprocket naman, yun po oh, dito mayroong marking. So dapat itapat lang ang mga marking. So yan, ibalik lang. So ito po ang pagsagawa ng T D C o top dead center. So yan, tingnan. Tapos yun na po, nagkatapatan na sila. So okay, okay na. Yan, balik natin para masubukan natin na paandarin kung okay na ba itong usok na lumalabas sa breather. So yan, tingnan kung okay na ba ang timing. I-check lang pagkatapos. So okay, okay na. Yan, nagkatapatan na sila ang mga marking. So since okay na po, ay balik natin ang dapat na ibabalik. Tapos ay subukan natin na paandarin kung okay na ba po siya mga kagrasa. So yan, subukan natin to para magkaalaman na kung okay na ba siya, hindi na ba lumalabas sa breather ang usok.